Tay! Okay na rin mo bike dire.
Hello mga kamotor, welcome sa ating uh, YouTube channel. At for today's uh, video mga kamotor, uh, mamimigay tayo ng bike helmet.
Oh my God! Wow!
Uh, meron tayong apat na bike helmet. Yung isa lang muna yung ating uh, ibibigay. Uh, meron po akong stock na bike helmet nung araw ng kasagsagan ng pandemic. Uh, kasi hindi po naibenta ang bike helmet natin. Uh, ibigay na lang natin sa mayroong bike. Ipakita ko po sa inyo yung ating bike helmet. Uh, ito po yung bike helmet natin guys. Ito po siya. Yan, hindi po ito siya nabinta. Kasi hindi ito priority natin. Ito po yung ating priority. Mga uh, parts ng motor at saka mga piyesa. Pero ito hindi. Noong pandemic lang po ito na na kuha natin, no? Oh, meron pang tatlo dito. Ayan. Maghahanap lang kami dito sa labas ng shop. Oh! Ito, ito po yung labas ng shop. Ayan. Oh. Hanap lang tayo dito. Ito po ang highway para ating bigyan. Oh. Ayan po si Papa Romel, ha. Ah, uh, shout out. Uh, hanap lang kami dito guys sa uh, driver hindi nagsuot ng helmet.
One hour later.
Tay! Okay na rin mo bike dire. Taga saan ka ba, tay?
Ano na ako?
Ha?
Ano na ako?
Saan imong mga dala?
Tama na.
Ha?
Da.
Da? Asa ka trabaho, tay?
City Hall.
City Hall? Ano wala mo ka mag-helmet? Wala di kay motor.
Wala. Ana, wala na ko sa wala na kasakit.
Ha? Ya?
Mahal gasolina.
Mahal gasolina? Para muna natin pa, para makapahinga sandali, ha? Tatay. Ayo kay Bay. Ah, na ako'y ihatag nimo, meron akong ibibigay sa iyo. Ah, isang helmet, helmet ba, bike, ha? Bike helmet.
Ito po yung guys, uh, ibigay natin po yung helmet. Tay, gini tay, helmet din siya tay. Ah, uh, display ni na dira niya. Wala man kay ko mo priority og bisikleta kay motor parts man ako ah. Yeah. During pandemic, ah, uh, kuan man kayo ang bisikleta, di ba? Demand kayo ang bisikleta. So wala ni siya na old stock na lang ni nako. Karon wala naman ko'y nahimo. Ako na lang ihatag niya. Na nakitaan ka diya ba? Para safe ka, ha? Diba? Para ito na po siya, oh. Para safe ka tay. Ito na ni siyang i so, so na ni mo.
Salamat ha.
Para ini uli ni mo sa inyo, pwede na ka magkuhan. So, ni kuan mo ka kuno. Oh, di ba? Ah, uh, po yung helmet natin guys, ibigay natin kay tatay. Oh. Wala na kay helmet, di ba? Good kayo. Ha? Palit. Atam ka ulit.
Sabado.
Ha? Wala na kay helmet. Oh. Nya.
Ya, salamat ha.
Ay gani ka tay, ikaw mo'y pinakaswerte nga miyagi nga mga kuan nga bisikleta kanang motorcyclist. Pila man ka mo imong anak?
Duhara.
Wala. Dugay na kanya trabaho munisipyo.
Ito ka to.
Tuig. So nya, hindi lang ka magkuan kay muli pa man ka.
Oh, sige.
Ha?
Salamat ha.
Wala ah.
Salamat.
<laughs> Sige, sige tay.
Salamat ha, salamat.